Hi guys, it's me, I'm Joy. You can follow me in YouTube channel. So, ngayon, this is my first time to make a vlog. So, ngayon, meron akong tips para kumita kayo kahit nasa bahay lang. Ang only use nyo lang is, syempre, una-una yung network and then a phone. Ngayon, mayroon akong mga apps na pwede nyong kitaan. Kailangan nyo lang sa Chamet. Chamet. Ang na-notice ko naman sa Chamet is, sasagot ka lang ng mga calls and tapusin mo yung 3 minutes. I think it's 2 minutes. At pagkatapos naman dyan, meron yung mga beans na binibigay sa'yo. Maka 3 minutes ka, maka 1 350 ka yata, mga ganun. Kaya dapat mong tapusin yung sasagutin nyo yung call. Pagkatapos niyan, ipunin nyo na ipunin kasi magta-translate yan into dollars. So, naka-withdraw na po ko, it's 500 pa lang. Dapat natin, kung wala talaga tayong kitaan, pwede natin to gamitin yung Chamet. Meron pa ibang apps. Meron pa mga ibang mga apps like mga Poppo Live, Niki Live, Bigo Live. Basta merong mga live, magkakapera ka talaga dyan. So, ang mga step po ay nasa YouTube channel ko lang. Kung pwede sana is, you can subscribe my YouTube channel. And magtulungan po tayo sa mga kitaan, lalo na sa mahihirap, lalo lalo na na mahirap na tayo. Kaya magtulungan po tayo. Yun lang po. Bye!